Magandang araw mga Lyxtv T V. For today's video nga ay pupuntahan naman namin ang lugar ng Manito Albay. Dahil isa din ito sa mga talagang napakaraming tourist destination. Isa na nga dito ang pinakapupuntahan ng lahat ng Nag-aso Boiling Lake at ang Inang Maharang Mud Boiling Lake na mas mainit kaysa sa Nag-aso Boiling Lake. At pati na rin ang tinatawag nilang Cinco Manito Port. Pero ngayong araw ay pupuntahan naman namin ay ang Mangrove Eco Park at Muladbucad Beach Resort. Dahil isa ito sa mga gustong puntahan ng asawa ko. Kasama ko pala dito ang asawa ko at isa sa mga kaibigan niya at kaibigan ko. Dahil gusto din nila talaga makapunta sa mga itong lugar. Alas otso na nga ng umaga kami umalis ng bahay. Halos naabutin kami ng lagpas dalawang oras sa biyahe. Is ma-enjoy mo talaga ang kalsada dito at talagang enjoy mo ang pagmumotor. Bago pa nga kami nakabot ng sentro ng Manito, ay huminto muna kami dito sa Malubago View Deck dahil sa napakaganda ng view at nakaka-relax na tanawin. Dahil mula dito sa taas, kita mo talaga ang kagandahan ng dagat at kabilang dako.
Kaya ano pang inaantay mo? Tara na. Yeah. Ooh. Wow. Tara na.
Makalipas nga niyan ay narating na namin ang sentro ng Manito Albay. Bago pa nga kami dumiretso sa mga pupuntahan namin lugar, ay dumiretso muna kami sa bahay ng mga kamag-anak ko para doon kami mananghalian. Diretso na din sila kinumusta dahil sa matagal din kami nagkikita. At makalipas nga ng ilang sandali ay dumiretso na kami dito sa Mangrove Eco Park. Isa din ito sa mga tourist destination dito sa Manito Albay. Makikita rin dito na bumagsak na natin tulay na dinaan ng mga residente para makatawid sa kabilang dako. Kaya gumawa sila ng bagong hanging bridge na para makatawid ang mga nakatira dito dito sa kabila. Pero bago pa ang mga yan, talaga makikita mo naman dito ang kagandahan ng Eco Park.
Ibang iba talaga ang ganda ng mundo na nilikha ng ating ama. Taga rito o dayuhan man ay napapanganga, nahuhumaling sa tanawin may sariwang hangin pa. Kaya halika na at sumama ka na, kahit na motorsiklo lamang ang ating dala. Sulit naman biyahe natin kasi may aral pa. Kaya ano pang inaantay mo?
After nga namin dito sa Mangrove Eco Park, ay puntahan naman namin ang isa sa mga dinalaw daw dito na resort na ang Muladbucad Beach Resort. Nasa lima hanggang sampung minuto lang naman ang biyahe mula dito sa sentro ng Manito hanggang dito sa Muladbucad. Hindi nga lang kayang umabot ng mga sakyan dito, kaya may konting lakaran pa. Mga limang minuto pa naman siguro lakaran papunta dito sa Muladbucad Beach Resort. At kahit sabihin na medyo nakakapagod ang papunta dito, talaga naman kahit malayo pa, ay talaga may, may excite ka na papunta dito. Dahil mula dito sa taas, ay matatanaw mo na ang kagandahan ng dagat. Sa halagang thirty pesos, ay may enjoy mo na ang kagandahan ng beach dito. Mula sa pinapakalinaw ng tubig at napakaganda pa ng dagat. Kaya kung isa ka sa mga mahilig sa ganitong lugar, huwag mong kalimutan bisitahin ang lugar ng Manito Albay.
Hanap ang ganda ng kalikasan T V, yeah. Tara na at sa aking paglalakbay ako'y inyong samahan. Ibang iba talaga ang ganda ng mundo na nilikha ng ating ama. Taga rito o dayuhan man ay napapanganga, nahuhumaling sa tanawin may sariwang hangin pa.
Hanggang sa muli mga Lyxtv T V. At kung bago ka pa lang sa page ko, huwag mong kalimutan i-like at i-subscribe ang Facebook page at YouTube channel ko.
Kaya halika na at sumama ka na, kahit na motorsiklo lamang ang ating dala. Sulit naman biyahe natin kasi may aral pa. Kaya ano pang inaantay mo?
Tara na.